So ayun guys, ha, bali nagpakulo nga pala ako ng munggo. Eto, bali dapat ganito yung magiging appearance niya. Ayan, nakabuka na. Then bago natin siya igisa, kailangan ganyan na yung itsura niya.
A few moments later.
So bali guys, eto magigisa na nga tayo. Unahin natin yung sibuyas bawang. Then, pagtapos ay yung kamatis. I-mix lang natin siya hanggang sa maluto. Then, pwede na natin ilagay yung pinakuluan natin na munggo. Pagtapos niyan, uh, takpan muna natin ng ilang minuto. So, ayun, bali kumulo na nga siya. I-next naman natin is yung i-next natin yung ating uh, sotanghon. Yan. Naglagay nga pala ako ng Knorr cubes para pampadagdag lasa na rin. Kalahati lang yung nilagay ko dito. And then, uh, konting asin. Tapos, nilagyan ko rin siya ng uh, pork chicharon. Kasi pag naluto to is parang uh, taba na siya ng baboy. Yan, para additional taste din. Sunod natin is yung malunggay leaves. Yan. Takpan lang din natin siya ng ilang minuto. At eto, kumulo na nga po ulit. Pagtapos niyan is pwede na natin siyang tikman. So, ganun lang kadali yung uh, menu natin ngayon. Sobrang tipid pero masustansya para sa atin at lalong-lalo na sa mga bata. Ayan, ganyan na yung itsura niya.
So, hopefully, may natutunan kayo guys. Salamat sa panonood at makikisubscribe na rin sa aking YouTube channel para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Maraming maraming salamat po.